Hello everyone! Welcome to the Q E D Room. So sa video na ito ay titingnan natin kung ano ba yung tinatawag na British Flag Theorem. Okay? So para mas maintindihan natin siya, magbigay muna tayo ng isang example. Okay? So sa British Flag Theorem, kailangan natin is isang rectangle. Okay? And then sa loob ng rectangle na yan, pipili tayo ng isang point kahit saan sa loob niyan. Okay? And then yung point na yan, i-connect natin siya gamit ang straight segments papunta sa apat na sulok, okay, ng ating rectangle. Okay? So, itong sulok na to, i-connect natin siya dito, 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 sa sulok na to, and dito sa sulok na to, gamit ang straight segments. Okay? So, ngayon, sa British Flag Theorem, usually given sa atin yung tatlo sa mga measurements na yan, and kailangan nating hanapin kung ano yung value ng pang-apat. So, for example, given sa atin yung segments na to ay may measure na five centimeters, six centimeters, eleven centimeters, at saka x centimeters. Okay? So, hahanapin natin yung value ng x, the unknown, uh, length ng isang segment. Okay? So, ang sabi sa British Flag Theorem is, ito daw, six centimeters na to, okay, na distance, kapag daw in-squared natin siya, okay, and then in-add natin siya dito sa isa pang segment na to, squared, okay? So, itong dalawang ito, pag-a-add natin siya, equal siya dapat sa segment na to, squared, plus segment na to, quantity, squared. Okay? So, kung mapansin natin, pinag-add natin yung mga, uh, parang opposite, uh, distance sa opposite corners. Okay? So, itong corner na to is opposite siya dito sa corner na ito. So, yung ating, uh, bottom left corner, opposite siya sa ating top right corner. Okay? So, yung distance, yung square ng distances nila, pag-a-add natin. Equal siya dapat dun sa square, sum ng square ng distances mula dito sa ating bot, uh, top left at saka distance sa ating bottom right. Okay? So, yung ating magiging working equation ngayon ay six squared plus eleven squared ay equal sa five squared plus x squared. Okay? And then, isi-simplify na or evaluate natin yung squares. Magiging siyang thirty-six plus one hundred twenty-one is equal to twenty-five plus x squared. And then, by manipulation, makukuha natin na ang ating x squared ay equal sa one hundred thirty-two.
Okay? Or, ang ating x ay equal sa, kunin natin yung square root ng both sides. And tatandaan, distances yung kinukuha natin. So, yung value ng x ay positive lang. Hindi natin kinukuha yung negative value ng x. Okay? Kasi distances yung pinag-uusapan natin. And so, ang ating x ay equal sa square root ng one hundred thirty-two or two square root of thirty-three. Okay? So, yung value ng ating x. Okay? So, yan yung sinasabi sa ating British Flag Theorem. So, ngayon, ang magiging goal natin is i-prove or i-derive yung equation na ating ginamit. Okay? So, para magawa yan, kuha tayo ng isang rectangle. Okay? So, isang rectangle. Okay? Na merong mga, may, kagaya nung kanina, may internal point siya sa, may internal point siya, and then kinuha natin yung distances ng mga distance, distances, okay? Uh, mula doon sa mga corners. Okay? And then, nilabel natin siya as W, X, Y, at Z. So, ang una natin gagawin dito, since meron tayong konsepto ng rectangle, okay, alam natin na yung rectangle, yung corners niya ay right angle. Okay, right angle to. Okay, right angle to. Right angle to. And ito rin, right angle. Okay, right angle. So, ang ibig sabihin, kung gagawa tayo ng isang line, ito, itong dashed line na to na patayo, na dumadaan sa ating internal point, and parallel siya sa side na to, okay? Okay? So, dapat itong segment na to, itong dashed line na patayo, is perpendicular dito sa ating horizontal sides ng rectangle. Okay? Ganun din, kapag kumuha tayo ng, uh, ginawa natin itong horizontal line na to na dash sa gitna, na dadaan sa ating point, internal point, okay? Parallel naman siya sa ating side na to, okay? Parallel itong dalawa. Dapat itong angle na mabubuo, okay, is right angle. Okay? Makakabuo tayo ng right angle. Okay? And so, meron tayong right angle. Makikita natin, meron tayong mabubuong right triangles. Actually, apat yung right triangles na yan. Okay? Or marami silang, uh, I mean, walo yung nakikita natin right triangles. And, uh, pag tinignan natin, itong right triangle na isang to, okay, uh, palitan natin ng kulay ang ating ano para mas makita natin, is yung unang right triangle is ito. Okay? Na may diagonal, I mean, uh, may hypotenuse na may length na W. Okay? Yung isang right uh, triangle naman ay ito, okay, na may hypotenuse na may length na X.
Asan yung isa pang right triangle? Ito. Okay. Meron siyang hypotenuse na yung length ay Y. And meron pa tayong isang right triangle dito na yung hypotenuse niya may length na Z. Okay? So, paano natin ngayon kukunin yung uh, mapuprove or madiderive yung ating British Flag Theorem gamit itong setup na to? So, uh, ang gagawin natin, maglalagay tayo ng mga variables para sa sides. Okay? So, yung sa ating horizontal sides, nakita natin hinati siya nitong ating vertical line na dash. Okay? So, yung pagkakahati niya, sabihin natin na hinati, na, hinati niya yung side ng rectangle to A and B, yung length. Okay? And then, since uh, perpendicular itong line na to, okay? Dito, perpendicular siya, dapat yung length sa baba, okay? Kung paano hinati is kaparehas din, A and B din. Okay? Same naman do sa vertical side, uh, sasabi, bibigyan natin siya ng uh, variable na pangalan, C and D. Okay? And ganun din sa right side, C and D. Okay? And then, ngayon, meron na tayong mga values ng mga length and hypotenuse nung ating mga right triangle. Ang susunod natin gagawin is kailangan lang natin gamitin yung Pythagorean theorem. So, magsimula tayo sa side, okay, na to, sa triangle na may hypotenuse na W. Okay? So, para dyan, okay, para dyan, ang ating working equation is itong side na to squared, okay, plus itong length na to. Actually, uh, pwede nating makita na ito ay isa pang right triangle. Ang length niya, ang another side niya is C, okay? So, B squared plus C squared is equal to W squared. Okay? And then, gagawin natin siya para sa lahat ng, uh, para sa X, sa Y, at sa Z. Para sa ating X, meron tayong working equation na B squared plus D squared is equal to X squared. Para sa ating Y, meron tayong A squared plus D squared is equal to Y squared. At para sa ating Z, meron tayong A squared plus C squared is equal to Z squared. Okay? So ngayon, pansinin natin mabuti. Mapap- makikita natin na itong ating dalawang equations na to, parehas siyang may B. Okay? And so, ibig sabihin, pwede natin cancel or i-remove or eliminate yung B squared na variable, na term. Okay? Kung isusubtract natin yung equation two, okay? Itong nasa babang equation mula doon sa first equation.
Okay? So, mangyayari dyan is magiging siyang c squared minus d squared is equal to w squared minus x squared. So, after natin ipag-subtract yung dalawang equation. At the same time, kung mapansin natin dito sa uh, pares na equation dito, a squared plus d squared is equal to y squared at saka a squared plus c squared is equal to z squared, pwede natin cancelin yung a squared. Okay? So, ang gagawin natin is isusubtract natin yung equation sa taas. Okay? Ito yung isusubtract natin mula doon sa equation sa baba. Bakit? Kasi, kung mapansin natin, nakabuo tayo ng c squared minus d squared dito. So, gusto ko lang, uh, para mas consistent lang, c squared minus d squared din yung lalabas. And makukuha ko siya kung isusubtract ko itong equation sa taas galing sa equation sa baba. Okay? Wala namang kaso yan kahit ano yung unahin. So, sa akin lang yun. Personal preference ko lang yun. Okay? So, after nating i-minus yung equation na ito, okay, equation sa baba, minus equation sa taas, magkakaroon tayo ng c squared minus d squared is equal to z squared minus y squared. And pansinin natin na parehas yung w squared minus x squared ay equal sa c squared minus d squared na equal lang din sa z squared minus y squared. So, ibig sabihin niyan, yung ating w squared minus x squared ay equal sa z squared minus y squared. Okay? And then, ang gagawin lang natin, okay, para mawala yung mga minus sign, okay, itong minus sign na to, uh, ayaw ko niyan. Itong minus sign dito, ayaw din natin yan. Ilipat natin siya dito sa kabila para maging pa plus. And ito naman, ilipat natin sa kabila para maging plus. And so, magkakaroon tayo ng equation na w squared plus y squared is equal to x squared plus z squared, which is yun yung sinasabi sa British Flag Theorem. Okay? So, maraming maraming salamat sa panonood at sana may natutunan kayo sa video na ito. Thank you!